Alam niyo ba may bagong photo si Esnyr ngayon? Kasama sila Papa P. Ito gusto ko malaman.
Yun, ang big winner! Ang totoong big winner.
<laughs> Hindi, ito ang tanong ng taong bayan. A I ba yun? O talaga kasama mo?
Sabi ko sa inyo, nasa labas ang tunay na laban, di ba? Wala pa naman din akong how many months dito sa labas. Panalo na ulit siya. Big winner, totoong big winner, yes. Okay lang, mag, uh, ano-ano sila, mag-love team, love team sila dyan. Basta ako, lahat ng henerasyon ng mga, ano, hinakot award ko. At yung masasabi ko lang ay, wala, eh, ganito lang talaga.
<laughs>
Ganito lang talaga ako.
Ganda lang, no?
Yes, ganda lang. Charing.
Pero ano yung background nun? Bakit may photo kayo ng ganun?
Secret, showbiz to, di ba?
<laughs>
Charing! Hindi, ano, syempre nagkaayaan po si Donnie kasi um, nung alam niya na super busy ako, tapos nag-text siya sa akin kung gusto ko mag-debrief, ganyan.
Ah. Mm-mm.
So, sinundo niya ako, tapos pag, uh,
Wow. <laughs>
sinundo niya ako as a friend, bro. Thank you, bro. Salamat, bro.
Baka magselos siya.
Bro, wanna catch up, bro? Ganon. Tapos pagdating ko dun sa Batangas, eh nagulat na lang ako, andun din sila, ano, Papa P. And then, yeah, we met.
Oo. So, so kilala ka ba? Kilala ka ba ni Papa P? Ano sabi sa'yo ni Papa P?
Ang ganda ko raw, Charek. Ano, super dami kong napulot din na lesson sa kanila at mga advices nila, ganyan. At ayun, rest day talaga malala, ganon.
Mm. Rest day, oo.
Naka-rest talaga ako, yes.
Super rest kasama sila, ah.
Beauty rest. Yes, kasama sila.
In fairness, ikaw talaga tunay na big winner, no?
Yeah.
Pero ito, uh, miss niyo na ba yung boses ni Kuya? Namimiss niyo ba?
Oh, miss ko na siya. Ha? Charek.
<laughs> Wala nakatingin kay Brent.
Dito lang ako, oh.
<laughs> Wait lang, hindi ka ba nagselos? Hindi ka nagselos? Walang selos ba? Nung nakita mo yung photo <laughs> kasama sila Piolo.
Kumbaga sanay na ako sa kanya ever since ganyan na talaga siya. Maraming, maraming na lalaki sa buhay niya.
<laughs> Marami na.
Nagsasalo siya, hindi niya nilike yung post. I-search niyo. Walang like doon kay Brent Panalo. Okay lang yan. Ano, work lang naman.
Pero ano, <laughs> pero kabisado mo na, hindi siya nag-like.
Ba't mo chinek?
Hala. Hinihintay ko! Chareng! Ano lang.
<laughs> Oo, ayun. Um, so I was asking about yung boses ni Kuya, medyo ano nyo pa ba? Parang nami-miss nyo ba? Kasi parang,
Ako namimiss ko na talaga yung boses ni Kuya. Kasi pag kinakausap mo si Kuya, parang kinakausap mo si God eh. Grabe yung kaya ano, nagiging mas open kami, maging, nagiging mas vulnerable kami kasi ang, ang ganda ng boses niya eh.
ah, ah. Ah, alright. Pag-usapan naman natin yung mga naka-love team, no, yung mga naging love team, no, sa loob ng bahay. Brent, ikaw, di ba si Mika? Parang ay, iba yung siniship, pero parang medyo ano rin siya.
Ha? Okay lang.
<laughs> Parang nagsaselos si Esnyr.
Work lang yan, okay lang. Okay lang. Okay lang.
<laughs> Sorry. Wait, ang tawan-tawa naman ako. <laughs> Ikaw, Brent, um, uh, how is the, the relationship with Mika after, of course, the Pinoy Big Brother house? Because inside yung bahay ni Kuya, talagang medyo isolated kayo, kayo lang magkakasama. Pero uh, ano ba yung pinagkaiba na ngayon na nasa labas na kayo pareho? Nagkita na ba kayo ulit?
Opo, nagkita na kami. Honestly, di namin in-expect na may love team pala kami sa loob kasi nga, mas madalas pa kaming nag-aaway kami <laughs> lagi ni Mika sa loob.
Oo.
Um, but I would say walang nagbago sa Friendship namin. Even outside, madalas kami talaga yung magkakampi. Lagi kami nagkasama sa work ngayon, pero outside work, nag-hangout din kami ni Mika. Um, hopefully, mas mapagbuti pa namin yung samahan namin since marami pa kaming pagdadaanan. Sinasabi nila yung laban nasa outside world talaga. So, mas marami pa kaming harapin and hopefully this time magkaduo pa rin kami sa mga bagay na yun.
Mm-hmm. Perfect. And how about you, Ralph? Nakita na ba kayo ni A Z? Kasi parang, ang dami din, ay, ang daming mga shippers din ng uh, love team or parang yung nabuong relationship din sa loob ng bahay.
Actually, nagkasama kami kahapon for a shoot with the rest of the ex-housemates. Um, so, syempre, we made it a point din na um, to promise each other and along with the rest of the housemates na walang magbabago.
Mm-mm.
Kasi for us, masasayang talaga yung buong journey namin kung hindi namin talaga madadala yung relationship na yun sa labas.
Mm.
Um, so, yung friendship yung nabuo namin sa loob, syempre, gusto pa namin ituloy yun sa outside world.
And aabangan namin yan. Siyempre.
Ano nga ba talaga ang nauna? Itlog o manok? Wow. Very full of wisdom yung tanong. Siguro yung nauna is manok. Yes. At kung nakita nyo yung sinend ko sa broadcast channel namin, andun yung manok, si Will Ashley. Yung ano. Feeling ko ano, ano ba? Itlog o manok?
Manok.
Ma- itlog. Kasi feeling ko nagpadala si Lord ng itlog dito sa world.
Hindi ba manok? Ba, pinalipad niya yung manok?
Pinadala niya nga yung itlog. Kung isa lang yung manok, paano siya makakagawa ng itlog?
Oh.
Diba? Without like mating.
<laughs> Sige. Oh, tanggap natin yun. Tanggap natin. Guys, guys, guys.
Wala, P G pala to, sorry. Okay na yun.
Ngayon, ayun na tuloy sagot ng mga tao pag tinanong sila about dyan. No, perfect.
Yes, yes, yes.